Hey, what's up mga boss, mga nangaro sa lahat? So yun, ang pag-uusapan natin ngayon is about inner circulation loop at saka outer circulation loop. So kung naguguluhan ka sa mga functions ito, para sa iyo ang video na to at i-explain ko sa inyo kung kailan to pwedeng gamitin at kailan hindi pwedeng gamitin. Dahil napaka-importante na alam mo talaga ang mga functions ito. Dahil nilagay yan not just for functionality but also safety purposes. Ang pinakauna ay pag may naninigarilyo or example, may nagpapalabas ng masamang amoy o may di kaaya-ayang amoy sa loob, kailangan mong i-turn on ang outer loop circulation para lumabas agad ang amoy. No need mo na buksan ang bintana sa ganitong paraan. Dahil lalo na kapag tumatakbo yung sasakyan, pumapasok yung hangin sa labas. At ang ikalawa is during sa napakatinding traffic, dapat naka-off ang outer loop circulation at naka-on ang inner loop circulation para hindi pumasok ang mga exhaust fumes or gases ng mga sasakyan. At during naman sa maulan na biyahe, syempre naka-on yung aircon. Kung hindi naman winter, i-turn on mo ang outer loop at ilagay ang selector ng blower sa glass windshield para ma-avoid mo ang fog dahil nakatutok ang blower sa windshield. Dahil alam naman natin kapag nagpa-fog yung ating mga windshield at mga bintana ay napakadelikado, lalo na kapag nagmamaneho ka sa gabi. At ang ikaapat naman is during nagda-drive ka sa napakatinding init ng summer, nakaset yung aircon at the same time nakaset on din ang ating inner loop circulation para hindi mag-escape ang lamig ng aircon, at the same time hindi papasok ang init sa loob na nanggaling sa matinding init sa labas. At ang ikalima naman is during naman sa winter season, sa mga makakapanood nito na nasa area na may snow season, syempre naka-turn off yung aircon at naka-on yung heater at i-on mo ang outer loop para hindi mag-frost ang glass natin. Dahil nilalabas niya yung malamig na hangin at pinapalitan ng mainit galing sa heater. At during naman sa pagdadrive sa highway or long drive, mas mabuti i-on ang outer loop circulation para may papasok na fresh air galing sa labas at mapapalitan yung hangin sa loob dahil mag-i-exit ito dahil naka-on ang outer loop circulation. Sa ganitong paraan mga boss, maiiwasan natin yung lack of oxygen na magiging sanhi sa ating pagkaantok. At ang panghuli naman, kapag nabilad ang sasakyan mo sa araw, ay dapat i-turn on mo yung outer loop circulation habang nakaandar yung ating aircon para mahigop niya agad yung mainit na hangin sa loob at mapalitan ng lamig galing sa aircon. So that's it mga boss, yan yung seven tips natin about sa aircon at air loop ng sasakyan. At tiyak makatutulong sa inyo. Thanks for watching. God bless a lot at see you at the next video.